Ayan guys, oh, nakuha namin sa basura ano, vacuum. Ay. Yan, mga galing sa basura yan. Oh. Ayan oh. Yan, Louis Vuitton o. Oh. oh. bagong bagong kuha namin kanin ngayon lang ha? Sa Bunche. Japan oh. basura sa Japan o. Oh. Nakalak pa, nakalak nakalak pa. pa. Louis Vuitton, bagpak, basura sa Japan. Uy, nakalak pa. May pera pa eh. May pera. May pera. May sibo pa oh. Dukot, puta du dukot, oh, dukot na. Dukot, dukot to. Swerte! Magkano yan? Wala na rin, wala na rin. Dukot tayo na. Uy, wala na. 16,000 16,000 ngayon po May barya pa oh. Uy, swerte Basura sa Japan ay, oh. beton, Vuitton. Din, may Sixteen oh? yen. Swerte. Galing sa basura, guys. Hey. <laughs> jackpot oh, po. Uta, Jackpot Hahaha oh. <laughs> that's what daddy did. <laughs>